Takbo, takbo kami. Ang init eh.
Ito, takbo.
<laughs> Init nga eh. Uh. Pagod eh.
Yun ang binabayaran doon.
Init eh.
<laughs>
<laughs> Nakarating lang sa pupuntahan. Takbo ulit. <laughs> Woo, medyo guminhawa.
Tapos na, lapit na.
Ayos na, konting-konti na lang. Lapit na kami makarating sa pupuntahan namin. Kami oh, yung Filinvest tent na yun oh. Mahangin dito, no? Kahit maliliit lang ano ng puno. Ito, oh, sculpture oh. Sculpture. Dito tayo, goy. Mahirapan tayo dyan. Tawid, tawid, takbo! Ang layo naman eh.
Ayos na.
Ayos na, nandito na kami. Hmm. Diyan kami yan oh, yung tent na yan oh. Yan. Uh, pagod. Sulit naman sa loob eh, no, Goy?
Oo, oh, malamig na.
<laughs> Sobrang lamig naman doon. Lalo pag paggabi na.
Sinipon niya si Toto.
<laughs> Sinimon ba?
Sinipon, nilalagdat niya yun.
<laughs> Nalaglag.
Yun ang P M B ko, nilalagnat ako, sinipon ako.
Sabi, ang init. Ayun, ang ganda ng mga ano, bulaklak dito. Mga bonggabilya. Bonggang bilya. Ah, dito na kami. Oh, malapit na kami makarating. Ang layo ng tinakbo namin eh. Ah, sa amin yan, sanay kaming may hirap dyan sa ano. Basta para, basta para sa pangarap namin, itutuloy namin yan.
Mahirap.
Siguro ngayon lang naman yan.
Ngayon lang yan, ngayon.
Daratingan tayo, magkakaroon din tayo ng ano, ng chikots. Yung laruan lang.
Yan na, lumalamig na.
You know, lumalamig no. Ter. <laughs> Takbo namin doon, ang init eh. Doon kami sa South Station bumaba eh. <laughs>
Ito, Sir Marlon, oh. Ah.
Yo, nandito na kami, alright. Ayun oh, si ate oh. Oh, nandito na kami. Ang lamig dito. Yan, puro art.
Pagod eh.
Nangali kayo.
<laughs> Takbo meron. Bumaba kami sa Mena eh.
Five station na.
Hindi, doon kami mismo sa festival, sa likod.
Sa likod.
Ikot kami doon. Doon kami sa pinakadulong entrance.
Ah.
Tapos tawid kami dyan, init eh. Wala, wala pa tayong chikot eh. <laughs> Istis mo na. Ayun, dito na kami. Ayun oh. Ay, good morning, ma'am. Oo nga, ma'am eh. Naglakad na kami, sa Filinvest kami bumaba eh. <laughs> Layo. Hmm. Yan, dito na kami. Maglalatag na kami. Yun, ito yung binibenta namin dito. Buksan na namin. Wait lang.
Latag na, lalatag. Sama-sama na lang.
Eh, ano na lang kaya natin? Higa na lang kaya natin yung iba doon.
Ganyan na, latag na lang.
Hindi, inaano ito eh.
Hindi, kamu kayo, bahala ka paggawa.
Okay na, dito na lang.